Alright guys, dito tayo ngayon sa Divisoria. Tatawid tayo ngayon, tingnan natin kung paano tayo makakatawid. Grabe. Subukan natin makipagpatintero dito. Tatawid tayo doon sa may eskinita na yon. Doon tayo tatawid. Doon. <clears throat> Okay, tawid tayo. Hintayin natin mag green light. Okay, parang nasa Squid Game lang. Doon tayo sa tamang hintayan. Pero kahit mag green light yan, hindi pa rin hihinto ang mga kotse dyan, nakikita nyo. 9, 8, 7. Okay. Kita nyo? Kahit nakahinto na. Go, go, go! Okay, tingnan nyo yan. Sasagasaan tayo dyan. So, <laughs> sa 99 na segundo, meron ka lamang 3 segundo para makatawid dyan. Meron namang police na nag-stoplight, no? Traffic enforcer. Siya yung tumutulong. Kasi talagang walang green light talaga dito. Talagang hindi ka makakatawid, yung mga kotse patuloy lang. Okay, lakad po tayo. There's more fun in the Philippines.